Biggest money heist. Ganito inilarawan ni dating Executive Secretary at senatorial candidate Vic Rodriguez ang 6.3 trillion peso national budget. Sa gitna ng kontrobersya sa mga blangkong alokasyon sa bicameral budget report, naghain ng petition for certiorari and prohibition si Rodriguez, Davao City Representative Isidro Ungab at anim na iba pa sa Korte Suprema para isantabi at ipawalang bisa ang budget. Nakasaad sa petisyon ang pirmadong BICAM report kahit may mga blangkong alokasyon. Kasabwat nila ang mga mambabatas na hindi tumutol sa pagpasa ng report ng Bicameral Conference Committee na nag-reconcile ng budget bills ng Senado at Kamara. Paliwanag ni House Appropriations Committee Acting Chairperson at Marikina Representative Stella Quimbo, BICAM report lang ang may blangko at hindi ang enrolled bill na isinabatas ni Pangulong Bongbong Marcos.
So notwithstanding any typographical errors or any adjustments that are needed as a result of amendments, I authorize naman po ang technical staff ng both House and Senate to make all of these necessary corrections. Lahat naman po ng appropriations amounts have already been decided upon.
Dagdag niya, parte ng probisyon ng report ang posibilidad ng corrections tulad ng adjustments at typographical error. Sabi naman ni Deputy Majority Leader at La Union Representative Paolo Ortega, bagay na destabilisasyon sa Administrasyong Marcos ang petisyon sa Korte Suprema. Bagamat nanindigan si Lanao del Sur Representative Zia Adiong na dumaan sa mabusising debate ang budget, may karapatan ang mga naghain na questionin ito.
It's up to the court whether their filing of certiorari have validity or they have, or maybe, or that would depend on the court on how they would appreciate.
Pero ayon sa mga mambabatas ng Makabayan Bloc, may irregularidad sa proseso.
Hindi po matuturing na typographical error yung paglalagay ng exact amount.
Ngayon, yung fill in the blanks na yan, di natin alam kung saan nangyari yan.
Para kay Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez, pwedeng makulong si Quimbo dahil sa umano'y falsification of legislative documents. Una nang nanindigan ang Pangulo na walang blankong item sa General Appropriations Act dahil labag ito sa batas. Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.